Ayan, mga ibon natin. Magtoss ulit tayo. Dali ni Parin 30. Shoutout kay Parin 30. Ito na mga kalapatids, ibon natin. Sila paring 30. Ayun na natin. Par. San Jose del Monte pare. Ha? Doon naman, baka.
O, baka.
Sakasakali, malalaman natin mamaya kung saan re-release.
Saan ba maganda? Saan ba maganda? Maganda rin sa arin eh. Pwede, mas maganda nga dun eh. Eh, makakapunta ka ba ron? Oo.
Ingat pare ha.
8. Dumating na. Ayan na. Dumating na lahat. Kompleto. Bumalik to oh.
Okay, timpla tayo ng tubig na may honey, mga kalapatids. May napansin na akong dumating. Halos 10:14 yata. Tingnan natin sa CCTV. Ah, siya pa rin nung nauna. Yung blue bar natin. Ay, rin yung white flight oh. Natin ng tubig. Para makainom na sila. Okay. Dalawa na mga kalapatids. <clears throat> Dalawa na mga tol, blue bar natin. Sa itong white flight. Okay, nandito na sila dalawa. Balikan ulit natin maya maya. Okay. 9:15 pinawalan ni pare Koy. So may dalawa na tayong ibon. Ayan, may dalawa na tayong ibon. Okay, check natin ulit mga kalapatids kung ilan na to. Dalawa kanina eh. Pasok, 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 pasok. Tinatanggal natin sa dalawa. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na mga kalapatids. 1, 2, 4, 5, 6. Kulang pa tayo ng lima pa. Lima pa mga kalapatids. Lima pa mga tol. Ayan, pa isa-isa sila umuwi. Abangan pa natin. Okay. Inom muna kayo ng tubig. Ayan, paunahin na natin itong kumain itong mga to. Anim.
Yan. Ito. Tsaka yan. Itong checkered. Yan. Magkakapatid yung apat na yan. Ayan, tatlo na to. Tatlo. Tsaka ito. Ayan, magkakapatid yan. Tapos, tiyahin nila to. Yung blue bar na to. Dahil kapatid ni The First ang tatay nun. Abangan pa natin yung iba pa. Lima pa mga kalapatids, kulang natin. Ayan. Eto na. Tingnan natin kung ilang piraso na tong ibon natin dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10. Kulang na lang na isa mga kalapatids. 2:00 na ng hapon. Ayan. Pakainin na natin itong mga ibon natin. Okay. Natin lagay yung isa. Kabila. Isa na lang kulang mga tol. Mga ibon natin kumakain na mga kalapatids. Tinos ni pare, shoutout kay pareng Clinton, Power Tools. Tinos niya yung mga ibon natin sa Marilao, Bulacan. Doon galing yung mga ibon natin. As nakita natin, halos hindi sila sabay-sabay. Paisa-isa yung uwi nila. So tingnan natin sa susunod kung magiging maganda pa yung pauwi nila. Medyo papalayo na, tapos nag-training na rin sa club natin. So baka sa susunod sumabay na tayo sa club natin. Doon na tayo mag-training, maglo-load na tayo ng ibon natin. So thank you mga kalapatid, shoutout sa lahat. And shoutout kay Gerald Eusebio, tropa natin yan. Yan, tapos thank you sa lahat sa mga kalapatids. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Thank you, thank you. So abangan natin sa susunod ulit natin training. Peace out.